Hello po! Magandang umaga sa aking mga mahal na subscribers. Ang araw na to ay October 10, 2023 at ito po ang update after a week ko na pinagawa ito ang aking dalawang division na earthen pond. Ito sa ngayon fresh na fresh at ito ang aking delivery line. HDPE hose po ito na 1 inch, 50 meters ang haba at ito ang i-connect ko doon sa aking deep well. 1 inch din doon ang kanyang PVC. So kung makita nyo, ito ay hindi to bababa sa 100 square meters dahil ito ay 9 and then ito ay 12. So yun. So sobra. So pareho yan sila kasi tinama-tama at kunan mo please, kunan mo dahan-dahan. Yun po ang isa. So sa simula, diyan ko i-grow ang aking mga breeders. At ito po ang sunod na ito, ito ang kinuhanan ng mga lupa ay plano ko lagyan ng azolla. Okay, balik na dito. So, yun po ang aking plano dahil may azolla na ako at mga duckweeds. Ayusin ko na lang ito at lagyan ko ng pilapil dyan na mababa para ang tubig ay hindi lalabas. So, yan po ang aking plano dyan. Dito ko i-grow ang aking mga alternative feeds <laughs> para sa kanila, para konti lang ang aking magastos na commercial feeds. So, yan po ang update sa akin sa araw na ito. At marami pa akong gagawin dahil nandito ang aking drainage. Dito gagawan ko pa yan ng PVC na kanyang drain. At saka doon din sa loob. So dalawang PVC yan dyan. At saka doon sa dulo din ay dalawa din. So number 4 ang size ng PVC na nilagay ko. So yan lang siguro sa ngayon ang aking maipakita sa inyo sa araw na to. This is already 1 week since na nag-start ako ng magpagawa nitong earthen pond na ito. At still, ang aking training sa BFAR ay nasa 13, which is scheduled on Friday. So yun ang akin atinan na mahalaga. So guys, dadagdagan ko ito kung mayroon pa ako mamaya idagdag at ipaparating sa inyo. Take care and God bless po sa ating lahat. Bye!
Yan po, natapos na namin ang paggawa ng aming lagayan ng azzolah at saka mga duckweeds. So nilagyan na rin namin ng konting pilapil. At sa ngayon nilalagyan namin yan ng ite ng manok. So and then pinapatubigan namin. At kapag tumaas-taas na mga 2 inches, 4 inches, then pwede na namin mamaya i-area dito yung aming nabiling azzolah at saka mga duckweeds. So diyan namin kukunin ang aming ipakain sa aming mga breeder. At mayroon din kaming ilalagay na mga commercial feeds. So yan po, at makikita nyo yung aming bagong pond na pinagawa. Ito ay mga isang linggo pa lang. So kaysa ilagay ko sa trapal, so mas maganda dito na lang ilagay at patuloy. Kung sakali bumaba man ang tubig, din lalagyan namin ng additional na tubig. Pero permanent na yan dito. Kung sakali man gamitin ko naman tong lupa, then transfer naman namin. Pero for the time being, dito na muna. Dito ko ilagay yung mga azzolah at saka mga duckweeds. So yan lang po ang aking maibigay sa inyo sa ngayon na update. At sa susunod naman at bibigyan ko kayo ng mahalagang mga update dito sa aking earthen pond. Hello po, magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon dito, magbubukas na ako ng azzolah. Ito kahapon to dumating. Ang araw na ito is October 10, 2023. At dito ko muna sila ilagay lahat and then pakawalan ko dyan. So ngayon ito lang dumating itong araw na to. So isasama-sama ko ito lahat. Malalaki to eh. Malalaki siya. Tingnan natin. Ayan. Ayan, malalaki. Ito. Looks, hindi to yata azzolah eh. <laughs> Dito na isama. Ayan. Ah, parang water lily. Oh, magkaiba-iba. Magkaiba-iba ito. Ayan, halo-halo. Halo-halo sila. So, ayun.
Ayun, may mga malalaki. <laughs> Malalaki. Looks, walang azolla dito. <laughs> Anyway, orderan ko na lang to kasi parang walang azolla eh. Duckweeds itong maliliit ko. So, dito na. Pakawalan ko na sila ngayon dito sa aming bagong gawa na azolla pond. Dito, ay sorry. <laughs> So, sige. Pakawalan ko na. Ayan. Lulutang din yan. Lulutang din yan sila. At, ayan. Ayan. Doon kayo, lumayo-layo kayo. Huwag kayo dito. Ayan. Ayan na ang bahay nila. So, titingnan natin sa mga ilang araw kung ito ba ay lalago sila. So, yan. Pero duckweeds to eh. Walang azolla. Di bale, orderan ko na lang ulit ng azolla. Kasi malalaki-laki ang azolla eh. Ito duckweeds. Ang iba nito is parang water lily. So, bukas or either 4 days, malalaman ko na to nalalago sila. So, may iti na rin ito at sure ako na magaganda ang pagtubo nila dito. Natural kasi ito eh. Kaysa ilagay ko sa trapal, na sa trapal kasi hindi maganda. Hindi maganda. Dito, talagang maayos ang kanilang pag-grow dito. So, sige, yun lang po. At itinapos ko na lang ito na pakawalan sila. So, paki-ikot mo ang kamera para makita nila kung gaano kalaki ang ating ginawang azolla pond. Duckweeds, halo-halo na. So, duckweeds pwede rin pakain sa mga alaga nating tilapia. So, yan po. Natural, lalagyan ko pa to ng azolla kasi hindi to azolla eh. Duckweeds ang nandito sa ngayon.
Mali ang binigay. So, mayroon silang water lily. Ayan. So, orderan ko na lang ng Azolla talaga. Azolla maganda eh. Maganda. Tingnan natin kung may lalabas ba dyan na Azolla. Kasi parang sa pagkaintindi ko, ang mga ito is duckweeds lang. Oh, maliliit. So, yan lang po ang aking ibahagi sa inyo. At sa sunod naman, take care po and God bless sa inyong lahat. Bye!